Sa mga balitang consumer at kalakalan, makakatanggap ng ayuda ang mga magbubukid at mangingisda na tinamaan ng El Niño. Naglaan na raw ang Agriculture Department ng 5 milyong credit assistance. Sa ilalim po yan, 25,000 piso raw ang matatanggap ng kada farmer at mangingisda. Mayroon din daw 1.8 billion pesos para sa insurance claims kung saan makakakuha sila ng tig 20,000 piso. Sinisikap na rin daw ng DA na mapabilis ang distribusyon ng 5,000 pisong ayuda sa mga rice farmer pati 3,000 pisong fuel subsidy. Sa huling tala ng DA, umabot na sa mahigit 354 na milyong piso ang pinsala ng El Niño sa agrikultura. Tinitignan naman ngayon ng Maharlika Investment Corporation na makasali sa pandaigdig na grupo para sa Sovereign Wealth Funds. Ayon sa Finance Department, inaprubahan ng MIC Board ang mungkahing mag-apply para sa International Forum of Sovereign Wealth Funds o IFSWF. Maaari raw kasi nitong mapatibay ang transparency at good governance ng Maharlika Investment Fund. Ang IFSWF ay pandaigdig na grupo ng mga sovereign wealth funds na nagtutulungan para matiyak na epektibo ang mga pondong kasali rito. Kadalasan epektibo ng 3 taon ang associate membership sa grupo, lalo na para sa mga bagong tatag na wealth funds. Bukas na po sa publiko ang NAIA Expressway sa tramo sa Pasay City. Ayon sa San Miguel Corporation, nasa 11 kilometro ang elevated toll road na kumukonekta sa Skyway at 3 terminal ng NAIA. Inaasahang mapapagaan nito ang daloy ng trapiko at mapapadali ang pagpasok sa paliparan. Patuloy naman daw pinag-aaralan ng DPWH kung paano pagagandahin ang NAIA X para maayos ang trapiko sa lugar.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.